Yan, nakabuhos na mga boss. Tapos yun namang sa kabila ng popormahin, tapos buhusan natin. Meron pa tayong sobrang alo doon.
Patapos kayo pala na. Tayo kay Bobby. Dito tala rito na.
Ano? Anong lasa ng ano? Ulam natin? Pasalamat ka kay Nanay Mosa.
Salamat po, nanay mo sa libre pakain.
San Gabriel Project. Mga boss. Dito muna po tayo. Tapos namili tayo ng tanghalian ng mga tropa. Uh, libre pagkain po. Sabado ngayon, payday. Yan. Pasalubong ng mga tropa natin. Ha? Mga wala. <laughs> Guy, Bobby. Ayan. Dito na tayo. Ay, mga tropa natin. Ano na sila? Ah, biga. Mga bakal. Yan, tinataas na yung mga real bar natin na biga. Ah, di na. Good morning, good morning. Apong Nanay Mosa.
Good morning po. Ayan. San Gabriel Project. Update po tayo dito. Uh, nagawa ng mga tropa natin. Ayan. Baklas na yung bubong. Wala na. Pati mga raptor. Tapos ngayon, ginagawa natin. Yung mga biga, uh, kinakat natin kasi mag-aasinta tayo ng dalawang C H B tapos biga. Ayan. Yung mga rail bar na ginawa natin doon, nilalagay ni na Pax.
Ay! Agri.
Ayan, demolition. Tapos gawa. Yan ang tinatawag na J R.
Sira gawa, boss!
Ayun, sira gawa. Gawa sira.
Maganda ko.
<laughs> Hindi sira gawa. Ah, gawa sira.
Gawa sira.
Ayan, naka-flooring na tong master bedroom mga boss.
Ano pa so? May patali. Ate ko panali ka rin eh.
Tapos, ano na yan?
Ay panali?
Ah, uh, poporma, ano ba?
Eh, kaya pa, eh, kaya pa tali.
Tapos, bubuusin na yan mga boss. Tayo taas. Ayan, eksakto. Eksakto yung ating rail bar para sa biga. Tapos ito, pag-gigiba ko rin yan para diretso na doon. Magdudugtong sila dito. Naka ano siya, naka-eskwala. Ayan, nasa taas na tayo. Tapos ito mga boss. Lalagyan na rin natin yung kanyang rail bar dito. Biga. Tapos yun doon, pag nagiba na yun, no? Pag nagiba na yun, pwede na rin natin ano yun. Diretso yung asintada. Yung mamaya, mabubuusan na to. Tsaka to. Tapos doon, doon naman sa kabila niyan. Ang tinatanggal na namin yung mga amba. Tapos nakapaglagay na rin kami dito ng ano, ng rail bar. Sa biga. Mamaya paporma yan. Tapos bubuhusan namin. Ito, okay na to. Forma na lang to, mga boss. Ayan.
Gusto namin na bumalik. Narita ka sibuyas, no?
Ay, merienda muna tayo mga boss. Ito yung sisig natin mamaya.
Yung palabok, nakikilabot.
Ah. Piniprito muna yung sisig. Palabok.
Ang pakilabot.
Palabok ni Nanay Mosa at saka ano, pandesal. Ayun. Sarap ang palabok.
Tirahin na natin, boss. Baka tirahin pa ni ano yan.
Oh. <laughs> Ni Master.
Master.
<laughs> Ay.
Bok, palabok. Ang palabok.
Ayan yung ulam natin mga boss. Sisig, baboy. Yan o. Request ni J R to oh.
Ano yan, ate, kay Maki, oh.
Tsaka ni Shelo. Ah, sisig. Tapos meron pang ano?
Sisig, saka tayo.
Ano, bonggo?
Saka monggo.
<laughs> Ayan mga boss oh. May munggo pa tayo.
Mongolian.
Meron pang galunggong. Yan.
Paano na yung ulaman mo na?
Maraming maraming salamat Nanay Mosa. Tapos meron pa tayong ano ah, sizzling plate pa.
Sizzling plate.
Uy, ako bumili na si...
Yan.
Huwag mong tatalan yan, mapapali ka.
<laughs> Oh, kain po tayo mga boss. Yan. Tapos kanin na ano. Kanin na bagong luto. Galit sa munggo na. Yeah.
Hmm, galit sa munggo.
<laughs> Si J R galit sa munggo.
Ayaw ko ng munggo. Ayaw ng tigilan.
Ah, sisig pa tayo. Makakain si J R niya na.
Aba,
Ah. <laughs>
mauna muna yung ano.
Ah. Para sa apat-apat.
Yan.
Apat tayo. Okay. Kain na po tayo. Yan.
Pero yung sabi mo kanina.
Ito kay ano, ito kay Pax oh.
Hindi, ikaw dito.
Kay Kata, na Sheila.
Pare.
Yan.
Oo. Yan.
Ah, lagyan ko pala ng munggo.
Ano, no, tara.
Hmm, sarap ang sisig ni ano. Nanay Mosa. Tsaka yung munggo oh. Meron pa tayong ano,
Dati pang kamatis po to.
Hmm. Bakit?
Ito pa sa lubong ng mga euro. <laughs> Puta maya tagi-tagi ang babi.
Mamaya, ano muna?
Dirito tala rito na.
Ano?
Oo.
Anong lasa ng ano, ulam natin? Pasalamat ka kay Nanay Mosa.
Ah po, nanay mo sa sa libreng pakain.
Bawat Sabado.
Munggo. Sisig.
Yon, sisig. Da.
Munggo. Munggo. At
Uh, ng bonggo.
Ano ba ito?
Mm.
Gigi.
Yan, sarap. Maraming maraming salamat, Nanay Mosa.
Burida pala yung munggo.
Mm. Mm.
Ako mo sa Aldo Domingo Gabi, Miley, Miley.
Oo, masaya. Ay, ka? Ay, ay, masaya.
Yan, si J R na lang nahuli ah.
Ay, ang sarap po ng sisig, oh. Maraming maraming salamat po kay Missus BossMac sa libreng sisig.
Sa libreng ano, sisig. Tapos meron pa tayong ano mamaya oh, merienda.
Ang libreng merienda po kay Missus BossMac.
Ayan ah.
Minute Burger.
<laughs> Edit burger. May taba na J R po, Shelo. Ayan oh. Wow. Daming merienda mamaya. Ano gusto mo? Magmerienda ka na?
Mamaya na po.
<laughs> Ano?
Pinapataba kami ni Missus BossMac.
Nakatabi Nakatabi sa'yo yung ano natin, merienda natin. Okay.
Ito po.
Pahinga muna tayo mga boss. Tapos muna manang halian. Habang nakaprepare yung ating halo.
Ano na yung importante.
Yan, nakabuhos na mga boss. Tapos yun namang sa kabila ng popormahin, tapos buhusan natin. Meron pa tayong sobrang halo doon. Tapos yan, doon naman sa kabila. Ang asintahin. Poporma and buhos. Yan. Dito yung sa likod mga boss. Ayan. Parang may swimming pool dito ah. Ah, Cielo, swimming pool. Ah, J R. May pala swimming pool dito yo.
Maraming isda dyan, boss.
<laughs> Marami daw isda, sabi ni J R dito. Swimming pool na swimming pool ah. Pwede tayong maligo rito.
Ikaw na lang, mama.
Tapos inabang na natin yung ano, yung sa switch niya, yung flexible hose.
Ikaw na lang susuko. Paano na ang pag-
Dito naman tayo, mga boss. Buhos natin. Yan, bago tayo umuwi. Sabado ngayon, ah, uh, yeah.
Ito, boss.
Payday.
Payday.
<laughs> Ito, nakaforma na rin to. So next week, next day, ito. Ito na yung titirahin natin. Asintada, tapos biga. Pagkatapos niyan, asinta doon. Doon na asintahin natin yun para yung ating ano, roofing framing. Mga rafter, patungan, naka-slope po siya ng ano, mga three feet. Yung dati niyang slope, ganun din yung gagawin natin sa bubong.
Ipatapos pala me. Ha?
Tama na pala.
Dito naman tayo. Tapos na yung mga boss. Ito naman sa C R. Ang binubuhusan ni J R.
Masa may bagya.
Ay.
Tiba-tiba si Cielo ah. Ah, Cielo.
Apat naman.
Tapos meron pa silang ayuda. Ito. Galing ng La Union, ng L U. Binili ko po para sa mga tropa natin.
L U.
Ayan ah. Ah, ah mama kang tina.
Tama ko, boss.
Watang lika tayo. <laughs> Ayaw niya kasi Cielo.
Ako na yun.
<laughs> Ah, ayun.
Ako na, muna na ako, boss.
Ito, si Pax.
Boss, thank you. May take out pa, burger.
Kaya <laughs>
Minute Burger.
ito, yan ah.
Yung kay Shelo, boss, kinain niya yung Minute Burger.
<laughs> Ah. Yung ibang tropa po natin, nabigay ko na kahapon, yung sa kanila. Master, tsaka sina ano, sina Bong. Okay? Ayan, tapos maglilinis na mga boss. Time check po tayo, ayan oh. Ayan, three eighteen. Ang Sabado po ngayon, kaya maglilinis na. Tapos uwi na na.
Tagay.
Para sa tagumpay.
Naubos si Shelo yung <laughs>
Ayan mga boss. Nabuhos na natin itong pinormaan natin. Tsaka nilagyan natin ng mga rail bar, yung biga. Ayan. Tapos yan, yung sa kabila naman next day. Ayan o, dito naman tayo niyan sa susunod na araw. Pagpasok po natin, halos giba na lahat yung bubong. Tapos mga tropa natin, ayan. Nakabihis na mga boss. Ayan.
Na lang kita, bebe mami.
Ayan, kumakanta po si, ano, si J R, si Bartolome mga boss. Ayan, ayan po yung update natin dito sa uh, San Gabriel Project, sa Dream House ni Nanay Mosa. So, pauwi na po kami. Mga tropa natin, ayan, nagbihis na. Okay, hanggang dito lang po yung vlog natin mga boss. Maraming maraming salamat po. God bless po.